Oh, hala, nagibang na. Huh. Mga kakri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, nandito tayo kala Kuya Renan eh. Ayan, kasama natin yung team. Ay, dami pala, oh, pambihira oh. Parang ano ah, parang full pack ah. <laughs>
Ano na, ka-agri?
Hello po. Sige po. Wow.
Laro!
Maro.
Laro root ka na mamaya.
Kayo pa ba nung ano mo? O iba, iba, ano na ngayon? Ta, ta, ano ba tawag dito? Tagulan na. Palagay ko, iba na naman yung shota mo.
Ala.
<laughs>
Ala malo ko.
Alam ko, bawat, bawat tagulan na bawat panahon, iba shota mo eh. Ha? Hindi ba?
Ala, ala, ala.
Hindi alala ba? Eh, shoutout mo ka rin yung ano, tiga ka ba? <laughs> Napag-iwalay ko mga kagri. Hindi naging pike mga kagri. Hindi man, hindi natikman yung pagiging pike. Mga kagri, katawa na. Grabe, haba oh. <laughs> Ha? <laughs> Bakit? <laughs> Ay, mga kakri, ito yung mga pinuno. Nasa unahan pa talaga yung mga pinuno ah. Oh, pinuno ng mga boga. Ano ba to?
Sige, ay, bato nung kanya, San Isidro.
Bago ah, ngayon ko lang nakita ah. Tingnan natin, baka naman buhangin mamaya yan sa paso. <laughs> Baka bato, tapos mamaya buhangin lang pala yan. <laughs> Eto mga kakri, toing-toing mga kakri oh. Ah, eto, si Lupin. Sino na nga ba isa na yun? Nakalimutan ko na yung pinangalan ko dyan. Ano ba yung pinangalan ko dyan? Ah, si Brom Brom. <laughs> Eto, si Kabise, mga kakri. Si Mac Mac. Ay, ay si Night Shift. Oh, mga si Night Shift, mga kakri. Tingnan natin kung bumubuga pa yan. At, ano na pangalan niya? Kaya na? Eh, Pogi. <laughs> Ano na ang pangalan nito? Ah, yan si Totoy. Ay, si Kidlat. Yabang naman ni Kidlat. <laughs> Makakabawi ka na. Ay, wala si Kuya Jesse. Wala si Kuya Jesse. So, sakasakali, makakabawi ka na. Ah, kaya ito, si Kuya Special. Oh. <laughs> Kuya Special, ano ba? Magaling na ba yung pilay mo? Di ba? <laughs> Katagal naman niya, isang panahon na. <laughs> Ah, kakri, tara na, doon tayo. Sa may mahirap, sa kalye umuga, kalye engot, mga kakri. Yan, mga kakri, mga pinuno. Rex, San Gabriel, Egi Sanawi Karyador, Ruji Kagure. Mga kakri, nauuna yung mga pinuno, mga kakri. Ah. <laughs> Nagsama-sama yung pinuno. <laughs> Doon kami hakot mga kaagri. Na namin si <coughs> yung babaero ng ano. Ay, yung palang ano ko. Kunin ko lang muna pala yung susi ko. Kaya mo na, mamaya na. Ito naman lulusong. Birthday ba? Birthday mo ba ngayon, Aging?
Papainom nga raw siya mamaya eh.
Happy birthday, Aging ah.
Happy condolence day.
<laughs> Happy condolence. <laughs> Ang bihira naman. <laughs> Yeah. Ah, tatanda ko nun, naglaga tayo ng itlog dito nun eh. <laughs> Hindi, kaya hindi nakaahon yung cable dahil sa kaldero. <laughs> Sa kawali. Dahil sa kawali. Ay, nakasabit na kawali. <laughs> Okay, Renan. Asan na yung nakasabit na kawali?
Wala na, tinapon na siguro. <laughs> Sa ako.
<laughs>
Liwanag dito ni.
Pero napansin ko Kuya Renan, nung huling hila natin dito, nabalaw tayo doon. Ang saya pa ng mga ngiti mo nun.
Eh.
Lagi ka pang may kausap sa cellphone. <laughs>
Ngayon, matamlay na. Pare kasi eh.
Sabi, pike, kung hindi pike, sakang eh. <laughs>
Hindi tuloy naganap ng una.
Eh, hindi ba, hindi ba, hindi ba nag, hindi ba umabot sa pag-uwi?
Ala.
Hindi, hindi natikman yung pa, sakang pike.
Ala, hindi abutin.
Ang bira.
<laughs> Pinanalo.
Kaya wala ano ngayon, wala kang kausap ngayon na iba.
Ala. Ala na? Ala. <laughs> Ayaw kami ni pare eh. Kahirap ng lukaw.
<laughs> Dati eh, kada kita natin, iba yung kausap mo eh.
Ala na.
Eh, ikaw ang inaasahan naming eh, chick boy, chick boy ng Team Bahog eh. <laughs> Ngayon ka lang, kung sakasakali, ngayon ka lang mababakanting panahon na to.
Napagkakamalan lang.
Napagkakawal. <laughs> Ayun, alam na alam ni Kuya Egay. Di ba Kuya Egay, maraming babae to?
Hindi alam na. <laughs>
<laughs> Hindi alam na babae.
Pili-pili yung tabi ngayon man eh.
<laughs> Sabi, eto mga kaagri, si Kuya Renan, kahit, kahit ganyan lang si Kuya Renan, kada pa, basta kada panahon, kada panahon ng karyada, kunyari, tag-ulan, tag-araw, iba-iba kausap niyan, iba, iba babae niyan. Ngayon lang wala, kung sakasakali, ewan ko.
Nagpahinga muna.
Ha?
Meron niya.
Meron.
Nililihim lang.
Nililihim lang at ma. <laughs> Hindi.
Ala na.
Ah,
Kaya kailan nakakaalam na.
Matatawa ka. Matatawa ka kung wala.
Ha? Ala.
Marami kasing naka-abroad to mga kaagri. Pagka umuwi, kung hindi sakang, pike ang labas. Kaya pagtapos, di balay na sila. <laughs> Eh yung huli, <laughs> natakot namin, hindi nakauwi. <laughs>
Hindi umabot.
Di ba mo to?
Pa pa yun, ilang buwan pa din yun. Bali sa tao pa siya rin yun.
Isang taon.
Akala ko ba uwi siya ngayong taon na to?
Hindi pa, ikala ko.
Nag-extend nga at nung takot nga.
Dala dalawang taon yun eh. Hindi.
Ha?
Dalawang taon ng ano, na nakaisang taon pala siya nitong o isang taon pa uli.
Ay, tiga tiga kan? Yung tiga kan ba?
Eh may pag-asa pang magkabalikan kayo.
Wala na, lako na eh.
Binlock mo na ba?
Hmm.
Natakot na, may tibo kasi.
<laughs> Pambihira ka, ba't binlock mo, be? Amuin mo, hindi mo pa, hindi pa nakakauwi, hindi pa natitikman yung bagsik ng hinagpis ni Renan. <laughs> Bagsik ng tibo ni Renan.
Boyfriend na iba. May boyfriend na iba.
<laughs> Ha?
May boyfriend.
Ah, may boyfriend na mga iba. Eh, wala na.
Nasulot!
Nasulot.
<laughs>
Pwede ba yun?
Ang bihira.
Hanap na lang ng iba pag meron.
Hugasan lang yun.
Nung gasal, bawat bukas mo, andun yung mukha na. <laughs> Be, kama sa'yo. <laughs> Ah, bawat bukas mo, be, ito ako. <laughs> Ay, uy, ba't nandiyan ka? Ikaw mo. <laughs>
Ikaw, duduloy mo ah!
Pag binili, <laughs> lumayas ka dyan. Kada buka mo, andito pa ako. <laughs> Payag ka na, ganon.
Ah, hindi.
Ano, ano.
Hmm?
Dugo. Ba't ng lamok?
Naunahan pala yung Kuya Renan ko. <laughs> Hindi na. Pero kung natikman niya yung pikit sakang, ay, hindi malilimutan na.
Ah, hindi malilimutan na yun.
Ala, hindi.
Hindi magaganap yung hiwalaya pagka hindi na.
Ay, hindi. Hindi umabot eh.
Isang, isang taon pang mahigit kasi nun.
Kaya ano?
Isang taon pa siya ngayon doon.
Pero alam, alam, alam pa, inaabangan mo pa rin siguro.
Wala na.
<laughs>
Hindi naman kasi sabi niya.
Ah, tara. Ayun doon kami hihila mga kaagri. Baka mamaya maiyak pa si Kuya Renan. <laughs> Napakasakit! <laughs> Tinatawag, tinatawag na hindi pa nagkita. <laughs> Nadali na. <laughs> Nasulot na. Hindi pa nagkakatikiman. <laughs>
Hindi pa nag-aabot yung mga nguso eh. Naghiwalayan na.
Kaagri, tapos na yung pahinga. Hihila na kami. Doon kami hihila. Ayun. Kaya lang doon namin dadalhin kasi hindi kaya rito sa sa sapa eh. Pumayag na may-ari na doon namin dadalhin sa Osmeña. Pero mamaya babalik kami dito. May mahirap din akyatin dito.
Laki ah.
Oo nga, kalahati lang yung kay ano. <laughs> Kalahati lang yung kay... <laughs> Ah, ang laki na ito ni Lupin mga kaagri. Oh. Kalahati lang si Tanggol ah. Sabagay, native nga pala yan si Tanggol. Native ba yan? Native ba yan? Mistiso na rin yan ano? Ay, native.
Native may halo.
Mistiso.
Native na may halo. Ay, di kasi halo.
Hmm. <laughs> Ah, tara na. Dito tayo sumakay kay kay Fernan, mga kakagri. Uh, amoy-amoy kan tayo dyan. Tsaka ka...
Dus! Teka.
Ah, layo eh.
Buwan. Kailangan ng upuan ng kaan.
Hindi. Dito na. Yeah! Ay, wow. Nag-reduce ako eh. Tatlong kilo na yung nawala sa akin. Nakakatalo na uli ako ah.
Ilan?
Tatlong kilo.
Ano, may ihi, tinatanggal yung tali.
Yan. <laughs> Ha?
Tinatanggal yung tali.
<laughs> Ito ba yan? Eh. Ah, hindi kayo dyan dadaan. Walang ikaw.
Daan niya.
Kalalim.
Ano ibang daan?
Ha?
Ano ibang daan?
Ayun, ayun.
Oh.
Doon. Sa may pagitan uli ng saging na yan. Oh, ayan, oh. Ayun, hindi kayo pwede doon. Malalim yun.
Doon sa kabila doon.
Hindi, ayun lang, ayun.
Hmm.
Eh, pag doon kayo, ano, yari kayo doon. <laughs> Walang pag-asa eh, kang. <laughs> Tingnan natin. Diyan natin. Oh, ayan, tingnan natin si Aging. Ah. Yabang naman ah. <laughs> Yabang naman eh, Aging. Diyan ka na lang ngayon. Wala. <laughs> Kailangan mo.
Hindi tayo natawa mamaya.
Pag diyan kayo dumamamaya, wala na kayo. Diyan na lang kayo. <laughs> Lalim nun.
Hindi makakaaho kaya raw kung doon.
<laughs> Doon sa may gawin na yun, sa may pagitan ng saging na yun.
Mataas doon.
Mataas ba doon? Eh, ala, ibang daan, kundi dyan. <laughs> Mga kakri, nandito kami sa may... Si ano nga, tumawid doon. <laughs> Ayan o, ito yung hindi nila pwedeng daanan, hindi kayang daanan ng kalabaw mga kakri, pagka may karga na. Kaya doon kami, da doon kami dadaan daw sa may gawi doon. Sa Osmeña. <sighs> Ano sabi? <laughs> Oh. Oh. Hala, nagibang na. Huh? <laughs> Hindi ka na nakasakay.
Sakay ka.
Hindi. <laughs> Kukulang ko muna to.
Oh. Oh. Oh.
Aba, aba, yabang ah. <laughs> Ayan na, si Putol. Oh. <laughs> Ang ginagawa ko dyan. Oh, oh. Oh. Uy, yabang naman. Akala mo si Dante Barone. No? Tatawid sila dyan na uh, Eto, eto, ewan ko lang to. Kabahong siguro to. Ayan na. Ayan na. Ala. Ala. Aba. Yabang yata ni Tanggol ah. <laughs> Eto, si Bato. Bato ng San Isidro. Yabang naman ni Bato ah. Doon ako mamaya tatawid. Ayun, doon sa may ano na yan. Eto, si ano na nga pangalan nito? <laughs> Nakalimutan ko pangalan nito. <laughs> Ayun na, buong. Ano? Na, na ano yata? Ay hindi, pinigil lang. Ang galing nung kalabaw, nagpipigil kahit alanganin na yan. Eto. Ayan, gustong gusto ni Toying Toying, may mga tubig-tubig na ganyan. <laughs> Ayaw nga, uminom mo. <laughs> Hello, no. Doon kami hakot eh. Yun. Yabang naman dahan-dahan yun ang mga kalabaw, yung hindi kangkarot, ano. Oh. Ayun na, hindi na makaawa niya ito. Yabang naman Toying Toying. Ah, si Wakwak, mga kakagri. Oh, yun. Ayun na sumakay. Tinatanong ko pa ng kabang kalabaw mo kami siya. Kung nakasakay ka na yan. Ang galing ng kalabaw na yun ah. Ala, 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 tataob. Ganon. Eto, si Mista. Tingnan natin kung kaya ni Mista yan. Aba, ala, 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 iwan. <laughs> Ala, ala, di ba nalaglag? <laughs> Hindi ka ba nagpalaglag? <laughs> Amir, hindi nagpaabot ni Mista. Eto, nano to si Night Chief. Aba, napipigil si Night Chief ah. Yeah, bakla naglag. <laughs> Ito tayo sasakay na may, ito tayo dadaan. May ikon. May daan na yan.
Tara, doon tayo. Ay, Chief! Kaya mo ba yan? Ayun ako. Mga kakris, okay tayo kay Night Shift. Doon, hindi kaya dumaan doon. Kaya doon tayo dadaan sa gawi doon, sa may Osmeña daw. Saan doon?
Ano, sa may tarong mata.
Ah. Doon daw namin itatanong mga kakri. Ito na yung palay. Nakatawid na kami. Doon kami dumaan. Yari. Pero ang importante, humihila. Talagang gano'n na siguro siya talaga. Bumukas si Night Shift ah. Nako. Napunta. <laughs> Nadali yata yung malalaki ulo. Lalo napunta sa malayo. <laughs> Tayo tayo. <laughs> Nadali kaya yata doon kaya yata napunta sa malayo. <laughs> Ha? Ay, dyan madaan. <laughs> Kala ko eh. <laughs> Doon pala daan mga kakri. Lugi. Lugi pa rin talaga si Kuan. Magaling talaga si Toying Toying. Wala nga palang ano rito. Walang butas dito. Doon pala talaga daan.
Yaging!
Saan ba tayo ahon niya, Kuya Renan? Ah, yung papuntang Kalumpang ang ano, oo. Kalumpang na pala ito. Yung maraming pispan. Yung maraming pispan. Ah. Yung may resort ano?
Ay, hindi ah.
Hindi, doon pa kako, doon pa kako yung may resort. Tara na, doon daw tayo. May ahon na ba tayo dyan? Aso, may paso pala dyan. Si Maru. Si Tanggol. Si Fernan. Ah, si Lupin.
Ginawa. Ginawa.
Ayan. Isang hektarya yata ito. Ilan ba kami? two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. Doon kami ahon sa may ano doon. Abangan na natin sila doon. May ahon. May ahonan ba ron kay Renan? Pero may ahonan. Doon na tayo sa ahonan. Mahirapan din yung mga kalabaw, mga kaagri. Oh, ayun na, naku po. Mahirapan bumutas, mga kaagri.
Ha? Si Maru. Hello! <laughs> May tanggol. Huh. Huh. Ha? Ayun pala. Pala aho na. Huh. Huh. Hindi yata ako sanay magganto. Ha? Ha? Ay ko. Ha? Huh. Doon tayo sa taas. Ayan na. Ayan na si... Ano na ba pangalan nito? Nako! Nayari yata. Hindi na ayari. <laughs> Si Mo. Si Agi. Huh. Magandang umaga po. Makiraan lang po ah. Kayang-kaya pala. Tagilid lang mga kagi. Pero kayang-kaya. <laughs> Tagilid lang no.
Tumagbukas doon to.
Oh. Huh.
Ito sigurado mamaya.
<laughs> Eto si Toying Toying. Ewan ko lang to. <laughs> Yeah, ano naman. Sabagay, marami nang pinagdaanan to eh. Siguradong kaya na ito. Ah, si Putol mga kakri oh. Bumaba si Kuya kayo. Putol! Ah, bali wala mga kakri. O, yan yung nasabi ko sa inyo, kahit putol na, hindi pa rin nawala yung sungay. Ay, yung sungay. Yung lakas. Ala, ala, ayun, nakakawit na. Natapon yung palay, mga kakri. Natapon yung palay. Sumapit dun, oh. Yun lang. Naubos yung isang kaban. Ayun.
Yan, tatayo na lang. Ah, dakot yung konti. Ah, hanggat kayang dakutin.
Yan.
Sayang lang. Sayang eh. Nadali. Ay, kadami pala. Sayang. Sa inyo po bang pala ito, tay?
No? Eh, kami hayop yan.
Ah, yan na mga kaagri. Let's go na. Pakain na sa manok yun. Ay, ito na si Night Chief. Hinayaan natin si Night Chief. Aba. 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 Tumingkad-tingkad pa. Ah, si Mista. Ay, hindi si Mista to. Si Bato. Bato ng San Isidro. Bali wala ah. Yabang ito si Mista. Mista! Kaya mo ba yan? Yabang yata. Mapakitang gilas sa si Mayo. Yeah! <laughs> Ang kumakitang gilas na si Mista ngayon ah.
Lakad ka ba?
Ha? Oo. Malayo pa ba yan? Sakay ako. Wala ko tsinelas eh. Mamaya, mamaya magiging bato na si, si Bato magiging buhangin na doon. <laughs> Hina, hinahanda ko lang yung sasabihin ko mamaya. <laughs> Bato! <laughs> Kaya mo ba yan? Buhangin ka na lang ngayon. <laughs> Sigurado yun. <laughs> Mamaya. <laughs> Tatawa ka rin.
Yun na, ikaw, ikaw ka man.
<laughs>
Oo.
Yabang mga kaya. Ay, eto na pala.
May birthday pa lang agi.
Ha?
Birthday na agi.
Birthday pa ni Abing? Hindi naman yata.
Ay, birthday, may birthday ka pala ngayon.
Ha? Ha? Tara. Ay, oh, yun na. Ah. Dito pala sa Osmeña yun eh. Dito pala labas namin eh, sa Kalumpang eh. Magkano bayad din hanggang dito kay Rena?
Ah, sa disiyete ah.
labing-siyete?
Oh, dito sa may bunga dyan eh. Kan.
labing-siyete daw, mga kabi. Ito yung unang hila ng Team Bahog. Thank you very much, mga kabi.